Magsiupo lang po ang lahat. Magandang umaga po sa atin at maligayang araw ng kalayaan sa bawat Pilipino, sa bawat Pasigueño. Siyempre, binabati ko po ang ating uh, Congressman Roman Romulo, ang ating uh, City Council sa pangunguna ni Vice Mayor Dodot Jaworski. Kasama rin po natin ngayon, uh, full force ang ating mga barangay officials. Nandito po ang mga kapitan natin sa pangunguna ng Liga ng mga Barangay President, Kap Ambo Alba. Nasaan po ba siya nakaupo? Ayan, nandyan po. Kasama ng mga ibang uh, kapitan, kagawad, S K officials, at uh, mga barangay staff po natin. Uh, marami po tayong mga samahan na kasama. Hindi ko na po susubukang banggitin ang bawat isa at baka may makalimutan ako. Uh, pero kailangan ko magbigay ng special mention siyempre uh, sa nag-assist sa atin para sa uh, flag raising ceremony natin, ng mga scouts po natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng event ng Lungsod ng Pasig. Kasama po kayo at talagang aktibo po kayong tumutulong gaya ng uh, flag disposal uh, ceremony natin noong nakaraan. Siyempre sa mga uh, ahensya ng uh, nasyonal na pamahalaan, D I L G, B F P, uh, P N P at iba pa. Uh, maraming salamat din po sa inyo. At, uh, meron pa ba akong kailangan banggitin? Siguro iiksian ko na lang din po. Alam niyo po ba na yung, uh, ito, konting trivia lang. Uh, sa totoo, kay Konsehal Kiko ko narinig ito eh. Kanina, binubulong niya kay uh, Councilor Simon, di ko alam, naririnig ko. At uh, <laughs> yung pambansang awit po natin, nung una po siyang sinulat o inarrange ni Julian Felipe, hindi po pala siya para talaga sa pambansang awit, yung Lupang Hinirang. Ano. Hindi pa naman Lupang Hinirang yung, yung uh, pamagat o title niya noon. Parang uh, Marcha Pilipina, Magdalo pa nga yata yung unang title niya. Ito, marami naman tayong historian dyan sa likod. Ano? At uh, una po siyang uh, tinugtog sa publiko ay uh, noong June twelve, kasi background music lang po talaga siya para sa deklarasyon ni uh, Pangulong Emilio Aguinaldo. Uh, pagkatapos nun, noong September fifteen, hindi pa rin siya national anthem o pambansang awit, tinugtog siya sa Malolos Congress, pumapasok na yung mga tao. At alam niyo po ba kung sino yung grupo na tumugtog sa Malolos Congress, sa, sa Barasoain Church? Isang grupo po na nagngangalan na Pasig Banda. Yung sila po yung tumugtog noong panahon na yun. Kaya sana tayong mga Pasigueño, bit-bit-bit-bit natin yung kasaysayan na yan, yung heritage na yan, lalo na po uh, kayo. Kaya ako nag-short sleeve baro ngayong araw na ito, hindi ako nag-long sleeve para terno po tayo. Ayan po ang uh, <laughs> totoong dahilan.
Kaya, ayun po, no, konting uh, dagdag kaalaman lang po, trivia para sa atin. Nakakatuwa po, nakasama yung Pasig sa history ng ating uh, kasaysayan. Konti na lang nakakaalam nito eh. Uh, pero na, nabasa ko lang no, nung, nung uh, nakaraan, ano. At uh, ayun po, nakakatuwa po. Kaya dapat alam po natin, bit-bit-bit-bit po natin yun. Ano. Sa atin po lahat, patuloy po tayong uh, mag-ambag tungo, tungo sa tunay na kalayaan uh, sa ating uh, bansa. Malayo na ang narating ng Pilipinas, pero marami pa tayong gustong pagbabago na makita sana sa lifetime po natin. Kalayaan mula sa dayuhang nananakop, kalayaan mula sa korupsyon, kalayaan mula sa katiwalian, kalayaan mula sa kahirapan, at uh, kailangan po tungo sa tunay na kalayaan mula dun sa mga bagay na yun ang bawat isa sa atin, anuman ang posisyon, anuman ang pinanggalingan, anuman ang estado sa buhay, ay patuloy na mag-ambag para sa ating bayan. Maraming salamat po sa ating lahat. Muli po, maligayang araw ng kalayaan sa bawat Pilipino.